Ikalabing tatlong kabanata. Nang palabas na si Jesus sa templo, sinabi sa kanya ng isang sa mga alagad. Guru, tingnan po ninyo. Kay lalaki ng mga gusali at kay gaganda ng mga batong ginamit dito. Sumagot si Jesus. Nakikita mo ba ang naglalakihang gusaling yan? Wala riyang matitirang magkapatong na bato. Ang lahat ay ikukuhon. Habang nakaupo si Jesus sa bundok ng mga olibo, sa tapat ng templo, palihim siyang tinanong nila Pedro, Santiago, Juan at Andres, Kailan po ba mangyayari ang mga bagay na iyon? At ano po ang palatandaan na malapit ng maganap iyon? Sinabi sa kanila ni Jesus, Mag-ingat kayo upang huwag kayong malinlang ninuman Maraming lilitaw at magpapanggap na sila ang mesyas at ililigaw nila ang marami. Huwag kayong mababalisa kung makabalita kayo ng mga labanan at mga digmaan. Dapat mangyari ang mga yon. Ngunit hindi pa yon ang wakas. Makikipagdigma ang mga bansa sa kapwa-bansa at ang mga kaharian sa kapwa-kaharian. Lilindol sa iba't ibang dako at magkakaroon ng tagutom. Ang mga ito'y pasimula pa lamang ng paghihirap na tulad ng nararanasan ng isang nanganganak. Mag-ingat kayo sapagkat kayo'y isasakdal sa mga hukuman at hahagupitin sa mga sinagoka. Dahil sa akin, iaharap kayo sa mga gobernador at mga hari upang kayo'y magpatutuo sa harapan nila dapat munang maipangaral sa lahat ng bansa ang magandang balita bago dumating ang wakas. Kapag kayo'y dinakip na nila at iniharap sa paglilitis, huwag kayong mababahala tungkol sa sasabihin ninyo. Sa oras na yon, sabihin ninyo ang dapat ninyong sabihin, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu Santo na siyang magtuturo kung ano ang sasabihin ninyo. Ipapahamak ng kapatid ang kanyang kapatid upang ipapatay. Kayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. Lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at ipapapatay. Kapupuotan kayo ng lahat dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ay maliligtas. Kapag nakita na ninyo sa dakong di dapat niyang kalagyan, ang kasuklam-suklam na kalapas tanganan. Unawain ito ng bumabasa. Ang mga nasa Hudeya ay dapat nang tumakas papuntang kabundukan. Ang nasa bubungan ay huwag nang mag-abalang pumasok sa bahay upang kumuha ng anuman. At ang nasa bukid ay huwag nang umuwi pa upang kumuha ng balabal. Sa mga araw na yon, Kawawa ang mga nagtatalang tao at ang mga nagpapasuso. Ipanalangin ninyong wag mangyari ang mga ito sa panahon ng taglamig. Sapagkat sa panahong yon ang mga tao ay magtaranas ng matinding paghihirap na hindi pa nararanasan mula ng likhain ng Diyos ang sanlibutan. At hindi na muling mararanasan pa kahit kailan kung hindi pa iikliin ng Panginoon ang panahon ay walang maliligtas. Ngunit alang-alang sa kanyang mga pinili, paiikliin niya yon. Kung may magsabi sa inyo, narito ang Mesyas, o kaya'y naroon siya, huwag kayong maniniwala. Sapagkat may mga magpapanggap na Mesyas at may mga magpapanggap na propeta, magpapakita sila ng mga tanda at mga himalao pang iligaw kung maaari pati ang mga hinirang ng Diyos. Kayat mag-ingat kayo. Bago pa mangyari ay sinasabi ko na sa inyo ang lahat. Pagkatapos ng mga kapighati ang iyon, magtitilim ang araw. Hindi magliliwanag ang buwan. Malalaglag mula sa langit ang mga bituin at magugulo ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Makikita ng lahat ang anak ng tao na dumarating, na nakasakay sa alapaap at may dakilang kapangyarihan at karangalan. Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig upang tipunin ang mga ito ang mga hinirang ng Diyos. Unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag magulang na ang mga sanga nito at nagkakadahon na, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang kanyang pagdating. Siya'y paparating na. Tandaan ninyo, Magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang mga taong nabubuhay ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit hindi ang aking salita. Ngunit, walang nakakaalam ng araw ni oras na yon. Kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man, ang ama lamang, ang nakakaalam niyon. Magbantay kayo at maging handa, dahil hindi ninyo alam kung kailan ito mangyayari. Ang katulad nito'y isang taong maglalakbay sa malayo. Iniwan niya ang kanyang tahanan sa pamamahala ng kanyang mga utusan. Binigyan niya ang bawat isa ng kanya-kanyang gawain. At inutusan niya ang tanod na magbantay. Gayun din naman, magbantay kayong lagi. Dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang Panginoon ng sambayan. Maaring sa takip silim, sa ating gabi, sa madaling araw, o kaya sa umaga. Baka siya'y biglang dumating at marat ng kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat. Maging handa kayo.